Good morning, good morning, mga brad. Kung sa Bisaya pa, maayong buntag, mga brad. Ito ang aking brooder cage, mga brad, para sa ating mga sisiw. Masubukan natin magtagalog para mas maraming makaintindi. Ito, mga brad, kita niyo, mga brad. Kainan natin, mga brad, PVC yan. Number 2 PVC. Tapos, ang ginawa nating frame ay metal paring. 1 by 2 na metal paring. Itong inuman niya, mga brad. Galon na. Malaki talagang ADVANTAGE ang ganitong brooder cage, mga brad. Ang number 1 na ADVANTAGE nito dahil sa haba ng kaniyang flooring. Hindi nila malalanghap ang kanilang amoy ng ipot. ADVANTAGE din nito, mga brad. Madali lang linisin ang ipot, mga brad. Tingnan niyo, mga brad. Pag gusto nating walisan, madali lang. Tapos may ventilasyon, mga brad. Ang haba ng ating kulungan ay 4 feet by 4 feet. 4 feet ang buka, 4 feet rin ang taas. Ito ang kulungan na una kong ginawa. Tingnan niyo, mga brad. Walang laman. Kailangan to linisan bago lagyan ng panibagong sisiw. Ang disadvantage nito, mga brad, tingnan niyo, mga brad. Ang ginamit kong division ay 2 by 2. Dapat 1 by 2 para hindi masabit ang ipot. Tingnan niyo, mga brad, ha? Lahat ng kulungan ko ay matataas talaga ang flooring, ha? Kapag ganito ang design ng ating kulungan, malaya sila sa akin. Tingnan niyo, mga brad, ha? Ang ginamit kong screen yung malaki ang butas. Tapos ang division ko ang 1 by 2 para hindi agad masabit ang ipot. Ito naman ang kulungan na pang broiler ko, mga brad. Tingnan niyo, mga brad. Medyo mahaba ito, mga brad. Sana umabot tayo ng 1K subscribers, mga brad. Paki-subscribe naman, mga brad. Salamat, mga brad. Sa mga bago nating subscribers, maraming maraming salamat.